Magandang araw mga bata! Kumusta na kayo? Andito ako muli, si Teacher Marie, upang tulungan kayo na maunawaan ang inyong mga aralin sa M T B M L E three. Handa na ba kayo? Tara na!
Tayo ngayon ay nasa ikalimang linggo na ng ikatlong markahan. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang pagsulat ng mga pangyayari gamit ang wastong anyo ng pandiwa. Sa module na ito ay inaasahang magagawa mo ang sumusunod. Una, nakikilala ang anyo ng pandiwa. Ikalawa, natutukoy sa lunsaran ang wastong anyo ng pandiwa na may tamang ugnayan sa simuno. At ikatlo, na isusulat ang mga pangyayari gamit ang wastong anyo ng pandiwa. Bago natin simulan ang ating aralin, atin munang basahin ang mga sumusunod na pangungusap at sagutin ang mga tanong tungkol dito. Una, nagpunta kami ng Baguio noong Pasko. Ikalawa, nakita namin ang magagandang tanawin dito. At ikatlo, sama-sama kaming kumain ng matamis na strawberry. Ano-ano ang mga salitang nakahilig sa pangungusap? Tama! Ito ay ang nagpunta, nakita, at kumain. Ano ang sinasaad ng mga salitang ito? Magaling! Ito ay nagsasaad ng kilos o galaw at tinatawag natin itong pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Ang kilos ay may kaugnayan sa oras o panahon at simuno o gumaganap ng kilos. Nagbabago ang anyo nito ayon sa panahunan ng kilos. Tumutukoy ito kung kailan naganap o magaganap ang isang kilos.
Halimbawa, si Ami ay nagsusulat. Ang salitang may guhit ay nagsasaad ng kilos o galaw. Ikalawa, itinuturo ni Rico si Jason. Ang salitang itinuturo ay nagsasaad din ng kilos o galaw. Ikatlo, si Barbara ay umaawit ng paborito niyang kanta. Ang salitang umaawit ay nagpapakita rin ng kilos o galaw. May tatlong panahunan o anyo ng pandiwa. Una ay ang pangnagdaan, ibig sabihin ay naganap na o tapos nang mangyari ang kilos. Ikalawa ay ang pangkasalukuyan. Ibig sabihin, ang kilos ay nagaganap o nangyayari pa lamang. At ang ikatlo ay ang panghinaharap. Ibig sabihin ay gagawin pa lamang ang kilos o mangyayari pa lamang. Narito ang ilang halimbawa ng mga pandiwa. Salitang ugat, sulat. Ang pangnagdaan ng sulat ay nagsulat. Ang pangkasalukuyan, nagsusulat. Panghinaharap, susulat. Ikalawa, turo. Ang pangnagdaan ay itinuro. Pangkasalukuyan, nagtuturo. Panghinaharap, magtuturo. Ikatlo, awit. Ang pangnagdaan ay umawit. Ang pangkasalukuyan naman ay umaawit. At ang panghinaharap ay aawit. Maaaring gumamit ng mga panlaping nag, in, um, mag, at iba pa. Maging pag-uulit ng unang pantig ng salita. Ngayon ay basahin natin ang laman ng isang tala-arawan. Kunan ng angkop na anyo ng pandiwa ang mga patlang sa tala-arawan. At pagkatapos ay sagutin natin ang mga tanong tungkol dito.
Mahal kong diary. Noong nakaraang Pasko, patlang kami sa Baguio. Patlang namin ang magagandang tanawin habang kami ay naglalakbay. Pagdating doon ay agad kaming patlang ng iba't ibang pagkain na inihanda para sa amin. Masaya kaming magpipinsan habang nagkwentuhan. Ano kaya ang mga angkop na anyo ng pandiwa ang kailangan natin upang mapuno ang talaarawan? Una, tama, pumunta. Ikalawa, magaling, nakita. At ikatlo ay mahusay, kumain. Ituloy natin ang pagbabasa. Patlang rin kami. Patlang kami ng sungka, patintero at tagu-taguan. Tuwang-tuwa ang aming mga kaibigan nang naikwento ko ang karanasang ito sa kanila. Hindi ko ito makalilimutan. Nagmamahal, Marilyn. Ano kaya ang mga angkop na pandiwa para sa bilang apat at lima? Para sa ikaapat, ang tamang pandiwa ay sumayaw. Magaling! At para naman sa ikalima ay tama, naglaro. Ngayon ay ating sagutin ang mga tanong mula sa ating binasang tala-arawan. Unang bilang, sino ang sumulat ng diary? Tama! Si Marilyn ang sumulat ng diary. Ikalawa, saan nagpunta si Marilyn at ang kanyang mga pinsan? Magaling! Sila ay nagpunta sa Baguio. Ikatlo, kailan sila nagpunta sa Baguio?
Mahusay! Noong nakaraang Pasko sila nagpunta sa Baguio. Ikaapat, ano-ano ang mga pandiwang ginamit sa pagsulat ni Marilyn ng diary? Mahusay! Ang mga pandiwang ginamit ni Marilyn sa diary ay pumunta, nakita, kumain, sumayaw, at naglaro. Ikalima, dahil tapos na ang pangyayari, anong aspekto ng pandiwa ang tamang gamitin? Magaling! Dahil tapos na ang mga pangyayari, ang aspekto ng pandiwa na dapat nating gamitin ay ang pangnagdaan. Ngayon ay sukatin nating muli ang inyong natutunan. Bilugan ang mga pandiwa sa bawat pangungusap at tukuyin kung nasa anong anyo ito. Una, ang mga bata ay masayang naglalaro sa kalsada. Ano ang pandiwang ginamit sa pangungusap? Mahusay! Naglalaro, at ito ay nasa anyong pangkasalukuyan. Ikalawa, ang pamilya Santos ay namasyal sa Boracay noong nakaraang linggo. Alin kaya sa pangungusap ang nagsasaad ng kilos o galaw? Magaling! Ang salitang kilos na ginamit sa pangungusap ay namasyal at ito ay nasa anyong pangnagdaan. Ikatlo, kami ay sasali sa paligsahan sa pagsayaw sa darating na Sabado. Alin ang salitang kilos sa pangungusap? Tama! Ang salitang sasali ay nasa anyong panghinaharap. Ikaapat, tahimik na nagbabasa si Ana ng kanyang aralin sa kanyang silid. Ano ang salitang kilos sa pangungusap?
Magaling! Nagbabasa. At ito ay nasa anyong pangkasalukuyan. At ikalima, namalansya si nanay ng aking mga uniforme kahapon. Alin ang salitang kilos sa pangungusap? Magaling! Namalansya. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Para sa tayahin, buuin ang salita sa pamamagitan ng pagpuno sa patlang ng nawawalang mga letra upang mabuo ang pandiwa sa bawat pangungusap. Una, ang mga magulang ng Baitang Tatlo Pangkat Mapagpasalamat ay blank law sa meeting noong nakaraang Martes. Ang nawawalang mga titik ay D, U, M, at A. At ang nabuong salitang kilos ay dumalo. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Ikalawa, binapatlang ko ang aming guro ng Happy Valentine's Day noong nakaraang Valentine's Day. Ang nawawalang titik ay T at I. At ang nabuong salitang kilos ay binati. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Ikatlo, noong Biyernes ay nagpatlang ang ng kaarawan ang aming mahal na ina. Ang nawawalang titik ay D at W. At ang nabuong salitang kilos ay nagdiwang. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Ikaapat, maagang umalis ng bahay ang aking anak upang patlang masok sa kanyang trabaho. Ang nawawalang titik ay P at U. At ang nabuong salitang kilos ay pumasok. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Kalima, P, patlang, ma, patlang, akpak ang mga panauhin pagkatapos ng pambungad na pananalita ng punong guro. Ang nawawalang titik ay U at L. At ang nabuong salitang kilos ay pumalakpak. At ito ay nasa anyong pangnagdaan. Magaling mga bata! Nagagalak ako at madali ninyong natutuhan ang ating aralin ngayon. Maraming salamat! Hanggang sa muli! Paalam!